Ay! Ukis. Baka madali tayo nung may-ari, sabihin ninakaw natin. Kaya dito lang siya. Ayan, papakain lang tayo. Ang ganda ng ano nila, mga kapengyo. Oh. <laughs> Ayan, mga kapengyo, nandito na naman tayo, naghuhukay. Ay, kahapon, naghukay tayo konti, tapos tutuloy natin ngayon bago pumasok sa trabaho. Tapos ito, mga kapengyo, meron akong nakitang pato. Lumalapit na siya dito sa atin, ayan, oh. Oh. <laughs> Ala, wala akong pato, mga kapengyo, pero ayan, oh. Oh. Grabe, may pato na tayo. Ayan, oh. Tapos ito yung mga manok natin, oh. Kung pwede nga lang siya sana pumasok sa loob, papasukin natin sa loob, mga kapengyo, eh. Oh. <laughs> Oh. Wow. Parang mangingitlog na nga siya, mga kapengyo. Yo. Yan yung mga manok natin, di pa sila kumakain, eh. Mamaya pakakainin natin sila. Tapos ako naman, mga kapengyo, tinutuloy ko lang yung ano, para makapagtanim ako ng sitaw. Exercise. Ayan, oh.
Ayan, mga kafengyo, binigyan ko siya ng pagkain. Kawawa naman kasi eh. Oh. Ayan siya. <laughs> Kanino kaya tong pato na to, mga kafengyo? Mag-isa lang dito sa amin eh. Oo, ayan. Kasi yun naman pato. So, gustong gusto niya, mga kafengyo. Gutom na gutom na siguro. Kaya pumunta na dito. Diyan ka na lang. Kasi uwi na tayo, mga kafengyo. Tutuloy ulit natin bukas ang ginagawa natin. Dami nila, mga kafengyo. Ah, <laughs> ang dami nila. 2, 2, 4, 6, 8, 10. Tapos meron na tayong pato, mga kafengyo. Oh. Ang pato natin. Grabe, mga kafengyo, tinuka ako nung ano, pinapakain ko eh. Tinuka ako nung malaki, ano. <laughs> Nung malaki. Kasi yung tira-tirang pagkain dun sa ano namin, mga kafengyo, yung pinagkainan ng mga Taiwanese na katrabaho ko, dinala ko din sa kanila para makain din nila. Kaya lang tinuka ako, eh, sakit oh. Oh, namumula. Hala na naman yan oh. Yan, yan yung malaki na yan, yung puti na yan. Tapang. Katakot tuloy na anuhin. Hawakan, loko-loko yan. <laughs> Kompleto ba sila? 2, 4, 6, 8. Kompleto sila, mga kafengyo. Ayan. Ayan yung pagkain na <laughs> ano. Sakit eh. Hindi ko tuloy siya nahawakan ulit. Ayan, mga kafengyo. Sugat. Nagkasugat tuloy ako nang wala sa oras. Para kayo, pag di kayo kumain, uwi na ako. Break time lang. Ayun, mga kafengyo, pauwi na tayo. So, break time lang kasi, mga kafengyo, 30 minutes lang yung break time ko sa hapon. Kaya dinala ko lang sa kanila yung kinuha kong tira-tirang pagkain ng mga katrabaho ko para ibigay sa kanila. Sakit oh. Sakit. <laughs> Loko yun ah. Binigyan ko ang pagkain, tinuka pa ako. Ay, go.
Ayan, mga kapengyo, nandito na naman tayo. Magpapakain at magtatanim tayo. Pero meron na naman tayong ano, mga kapengyo. Andyan ulit yung bisita natin, yung pato. Ano? Oh. <laughs> Hindi na siya umaalis, mga kapengyo. Kasi naalis yan eh. Ah. Dito na siya. Pero hindi natin siya pwedeng kuhanin, mga kapengyo. Baka anuin tayo. Baka madali tayo nung may-ari, sabihin ninakaw natin. Kaya dito lang siya. Ayan, papakain lang tayo. Ang ganda ng ano nila, mga kapengyo. Oh. <laughs> Maglalagay lang ang pagkain nila, mga kapengyo, para makakain sila. Doon ko naman nilalagay yung kinukuha kong ano, pagkain doon sa dorm namin. <coughs> Tod, tingnan mo, mga kapengyo, ang laki ng ano, nipit niya sa akin. Loko-loko to eh. Uy! Uukis. Ang tapang talaga niya. <laughs> Masyado kang matapang ah. Masakit pa yung sinipit mo eh. Buti pa to. Oh, ito, mga kapengyo. Oh. Kabait-bait. Ayun, ang tapang. Ayaw pahawak. Oh. Ito ng ano dyan. Tapos ang gagawin naman natin, mga kapengyo, bibigyan natin yung pato. Kasi kawawa naman yung pato dyan sa labas. Kahit hindi sa atin yan, bigyan natin kasi pumunta siya dito kasi para kumain din ng ano. Bibigyan natin. Ah. Kwak, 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 kwak. Ayan. Kwak, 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 kwak. Ah. Yan. Kwak, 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 kwak. Kakain yan. Babalikan yan, tingnan mo. Babalikan yan. Gutom yan, kaya pumunta dito, mga kapengyo, kasi wala naman siyang... Pinakain ko na yan kahapon eh. Ayaw niya yung nasa ano, nasa lagayan. Gusto niya nasa ano pa rin siya. Papalit muna tayo ng ano, mga kapengyo. Papalit muna tayo ng inumin nila. Tapang nito eh. Eh. Hindi ko nakuha yung balde ko.
Hindi muna tayo maglalagay. Eh, dito sa labas. 可以吗？哦。好，老板，谢谢。好，老板。好，谢谢。哦，好。好，老板。Sabi niya, mga kapengyo, sabi ni 老板, kuhanin ko na daw tong pato. Katayin na daw kasi galing daw dyan sa ano? Dyan sa bukid, dyan sa, oh, dyan sa may madamo dyan. Kasi kapag ano daw, kakainin daw niya itong ano, itong palay dito. Kakainin na lang natin. Yan oh, kinain na din niya. Lagay sana natin dito sa loob eh. Yan ba, lalaki ng ano natin. Manok natin, mga kapengyo. Saglit lang. Hindi muna ako maglalagay ng ano, mga kapengyo, ng vitamin. Kasi lagi silang may vitamin eh. Ang tapang. Ang tapang, oh. <laughs> Ang sakit, mga kapengyo, eh. <laughs> Loko-loko yan eh. Tatanim muna ako, mga kapengyo, bago umuwi. Kasi yung pato na to.
Once in a year lang palang sibuyas. Kaya hindi ako nakaano. Lalag, sasabong na sila. Dalawa. Tapos itong kabila, mga kapengyo, iba itatanim ko dyan. Wala yung bataw, ah. Ito, to. Ito naman yung bataw. Ito, isa lang naman. Subukan natin magtanim ng bataw, mga kapengyo. Bataw to, bataw. Tapos mamaya, dalawa. Dalawa lang. Tapos dito naman sa kabila, sigarilyas. Para maghalo-halo na sila dyan. <laughs> Ayan sila, oh. Mas maganda kasi, mga kapengyo, kung ano, yung pino yung ilalagay natin para madali silang tumubo. Madali silang tumubo pag ano. Kasi kapag matigas, wala. Kaya tignan niya ako. Yan, kalaban ko yan eh. Saktan mo ako ng saktan pag <laughs> akong nainis, uulamin na kita. <laughs> Ay, meron pa pala. Oh, ayan mga kapengyo, bali tapos na tayong magtanim, magpakain, at uuwi na tayo, mga kapengyo, kasi may pasok pa ako. Bali nag-aantay pa ako ng ano, ng 8 o'clock. Papasok na ako. Kasi mga 7:30 na, mga kapengyo, maliligo pa tayo, kakain pa tayo. Kaya let's go, mga kapengyo, saglitan lang. Kung mapapansin nyo, mga kapengyo, kada umaga lang ako pumupunta dito. Hindi ko siya binibigla kasi talagang kulang, kulang sa oras. So tara, mga kapengyo. Okay, magluluto tayo ng kinamatisang tinolang manok. Lalagay na natin. Ayan, mga kapengyo, nailagay na natin yung kanyang sayote. Sarap. Pakuluin lang natin ng pakuluin para all goods, mga kapengyo. Kain po tayo. Mag-uulam po tayo ng sotanghon na may sardinas, tapos ay kinamatisang manok. Ayan. Ito lang po yung ulam natin bago pumasok sa ano. Sarap. Kain po tayo, mga kapengyo.
Solve mga kapengyo. Solve ang ating ulam. Sa darating na buwan, yung mga manok natin, pwede na tayo mag-ulam doon. Palalakihin muna natin sila. Para sulit yung karne nila pag ano, nag-ulam na tayo. Mga kapengyo. Kaunting kanin, ulam, solve na mga kapengyo.
Ay.